Gano'n niyo, gano'n niyo lang, o. Gano'n niyo lang, o. Paano? Mas, na kaya mahirap. ay niyan. ay niyan. Hoy! Hoy! na na Okay. Okay. At ang panalo ay si... Bye-bye! Kuya bye. Ah! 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 <necesitati> ko na, damit mo! Siyempre! Pura kasi si Annabelle! Sino ba? Yung maganda ba yun? <laughs> <smartė> yung sa horror movie! Oo, oh, oh. maganda yun! Magandang kontakot! Tapit lang muna lang. Say, say, dito nga tayo. Ano to? Mag-usap kayong dalawa, ha? Mag-usap kayo. Sige, usap. Kami naman. Ha, namin si Jepa ha? Usap kayo. Sige na, pa! Jepay! Yeah! Say, say, ba't galit ka sa akin? Di ka nagpaparamdam, di ka nagchat-chat sa reply ko. Paano kaya? Busy ako mag-review. Eh, ano importante? Yung review ako. Ikaw? Pero sa ngayon, review. Bakit? Para sa future natin. Ewan eh, ko sa'yo. Sai-sai! Gano'ng hair ka? Oh, sa'yo, ba't sa'yo buhay ka? Hindi kasi ako pinapansin ni say, say. Siguro may, may, Siguro may chikis ka. Wala, no? O obat o ba't di ka lang sa'yo nagre-reply? Nagre-review nagre kasi ako eh. Oo, oh, ngayon? Gusto ko sana magbati kami. Ah, sige. May parang para magbati kayo. Ano? Dito. Ay! mo lang! Mayroon! Ayan mo lang! Di mo lang! Di ba? Di ba? Oyo! Sige lang! Hahaha! Sige lang! Di ba? Sige lang! Ayan mo lang! Sige lang! Ano nangyari ka sa'yon? Ha? siya natapasa? <tar> na ang ah, sabi niya. sabi niya po na semplang siguro. Oo, no, okay. ganun natin siya sabi niya. Grabe daw. Grabe. May grabe. Na siya. Na siya. Ano? Oh, na na siya. Na siya. Just Ano? Nagas gas. Ano? Is grabe no way. Is grabe. Simple lang. ba? Ah, ah, ah grasa yung. Oh, yung trick ay doon sa opera. May bike lang naman nakasama. Malakas ko yung kaya dudugo, ang laki. Ano, tara, puntayin natin. Sama ko, lang, sama ko na. Wait lang, sama ko. No. Oh! Ay! Ay, ah. e, no? sa ino? Ala. Sa kanya, paano ka? Ano ka? Masakit ah. Patingin. Huwag na may dugo. Patingin. Huwag na nga may dugo na nga. Patingin nga. nga. Kiss mo muna ako. Uy, anong kiss pansin. Ikaw kasi eh. Bati na tayo, please. Bati na kasi tayo. Bati na yan. Ah, bati na. Ah, na yan. Ah, ah, bati na yan. Magbab. Ah, na yan. Magbab. Ito ang kayo. Oh, bati na, bati na, eh. na, na. Magbab, bati ah, na. Ito ang tulak. Magbab, yan. Bati na, bati na. Shake hands, shake hands. Shake hands. Shake hands. 啊！又是你干嘛？哦哦、啊，来呀！